Ah, tara mga ka-J M S, samahan nyo ako, magluluto ako ng hotcake guys. Mga ka-J M S, ito na, i-start na ako. Ito yung ano niya guys, oh. Hulmahan ng hotcake. Ayan guys. Ayan guys, mainit na guys. Uh, lalagyan ko na ng ano. Babalik ako guys. Ayan na guys, oh. Taklo mo na kayo. Ayan na guys, niluluto na. May isa na akong luto. Ayan guys, yan lang ano kasimple pagluto ng hotcake guys. Yan oh, may hugis pa siya oh. Ayan na guys, marami na akong naluto guys oh. Ayan na, ito na. Ayan yung paninda ko guys, mamaya doon ko na ilalako ko na yan. Tapos guys, may toppings yan guys, may condense yan, Alaska, pati asukal, margarine. Pupunasan lang yan yung ibabaw guys. Ayan, tingnan mo, panoorin nyo guys. Ayan guys, ganyan yung kasimple pagluto ng hotcake. Ayan guys, mega love shoutout dyan sa lahat sa mga sumusuporta sa channel ko. Mega love shoutout. Guys, pasupport naman din yan sa Team Butete Official, kay Edison Butete Official guys. At sa lahat ng mga Team Butete, support nyo guys, G P Bintong and Dilos Ama T V guys, support nyo rin guys. Ayan guys, oh. Yan ang solid na Team Butete, Dilos Ama T V at saka si G P Bintong. Mega love shoutout mga tol. Ah, guys, shoutout ko rin yung ano solid Team Butete, sila si Ate Tical, Ate Ticalia, Majus T V, mega love shoutout, Giselle Tenorio, Ate Tintin, si Ate Dabing ng Davao, mega love shoutout sa lahat ng mga solid Team Butete. Hindi ko na isa-isahin dahil sobrang madami ang mga supporters ng Team Butete. Mega love shoutout si Ate Marvin, mega love shoutout Ate Marvin. Si Abing Castro, mega love shoutout. Yan na guys, oh. Panoorin nyo yung niluluto ko guys. Hmm. Guys.
Ah, guys, shout out ko rin si Ate Rejo. Big love shout out Ate Rejo. Ayan ang tunay solid Team Butete. Yung mga sponsor na si Ate Tintin. Salamat sa suporta sa Team Butete, Ate Tintin. At hindi mo pinabayaan yung Team Butete. Ah, guys, pasupport na rin kay P J T V at saka kay Mine, yung asawa ni Delos Ama T V. Atol P J, big love shout out. Ayan na Tol P J, ayan ang kaabalahan ko ngayon kaya lagi akong busy, Tol P J. Nagluluto po ako ng hot cake. Limang piso lang isa yan guys. So, panoorin nyo guys, masarap yan. May toppings pa yan na condense. Ah, Boss, Boss Edison Official, Butete Official. Congrats pala Boss Edison na naging two hundred K subscriber ka na. Huwag kang sumuko Boss Edison, maraming nagmamahal sa iyo mga solid Butete. Hmm, guys, andito lang ang vlog ko guys. Maraming maraming salamat sa panonood guys. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe and pindutin niyo yung notification bell para lagi kayo update sa video guys. Salamat guys. Hanggang dito na lang guys. Thank you so much sa support.